ihatag lang din sa katong mga pamilya nga nawad-an og pamilya. Imagine nimo, nawad-an pa nagpamilya, nawad-an ginikanan, nawad anu og anak. Tapos baligyaan pa nimo o bugas nga tagbainti. O tuod or bisan tag rana, bisan barato ra Pero sakit kay na sa tumakigsuunan nga nagkalisod-lisod. So mayong uh, gabi ka tanan. Uga welcome back sa atong channel ug daghan kay salamat mga par sa inyong pagsuporta o sa ko mga viewers nga wala pa naka-subscribe palihog ko og subscribe nga par kay para ma-update mo sa tong mga upload nga mga video reaction so karon mga par sa nahiaguman sa ato ang mga kaigsuona dito sa Northern Cebu dili basta-basta ang ilang nahiaguman tungod sa linog og nikalas og mga pipila ka mga kinabuhi dili lalim sa pamilya nga mawad-an og pamilya dili lalim sa uh, mga bata nga mawad-an og uh, ginikanan dili lalim sa mga ginikanan nga mawad-an og mga anak tungod lang uh, sa linog ug nanginahanglan sila sa tabang sa atong gobyerno pero nganong ang atong uh, gobyerno mamaligyaan Mamalig, pa manila o bugas nga tag-20 ang kilo. Nagkalisod-lisod na nagmaayo di ha. Nagkalisod-lisod na nagmaayo at makikisuunan dito sa Northern Cebu. Pero inegosyo pag yun. Waan ako kasabot sa administrasyon ni Bongbong Marcos? Nagkalisod-lisod na nagmaayo maayo at makikisuunan Pero tiwasan pag sa atong gobyerno. Kanang mga bugasa ang ipamalitan na kwarta na Dapat ibalik na sa... Katauhan nga way bayad kay buhis na sa mga dili na gikan sila dili na ilahang personal para inegosyo nganong ibaligya pa magyo nagtag 20 kilo uh, ang kilo Og ihatag na lang dayna sa mga apektado sa lino, uh, linog ug ihatag lang dayna sa katong mga pamilya nga nawad ano pamilya imagine nimo nawad an pa nagpamilya nawad an ginikanan nawad anog anak tapos baligyaan pa ni mo, bugas nga tag 20. O tuod bisan tag 20 bisan barato rana, pero sakit kay sa na sa to nga nagkalisod-lisod. Ibaligya pa man gyud og itabang na lang dai na sa to Kay total kanang bugasa ang ikumpra na buhis man sa mga katawhan dapat ibalik na sa mga katawhan. Dili kay negosyohon ang giagian pa o kanang linog nga kusong nga linog tapos negosyohon pagyod sa gobyerno wa mo maluoy anang mga residente diya sa napiktahan sa linog wala na sila makatrabaho kay tungod sa sitwasyon tapos emergency na baligyaan pa din din yung bugas kung ihatag na lang di ay kung na mo ikaluoy sa mga kiksuho na nato kita ra matang mga Pilipino may magtinabangay tili kay magtinabangay duot so maura to mga par Praga-prangka na baga istorya, wa ako nakasabot sa administrasyong uh, Bongbong Mar -Bong Marcos.